Mayong adlaw kaninyong tanan, kamusta mo? Uh, karon uh, maghisgot ta sa lain niya sa niya kuwan uh, topic. Hisgotan na to ang kasuko. Uh, uh, tanan no, naka -experience ka naka-experience o ka kasuko. So, lain-lain lain lain ang uh, level level sa kasuko bitaw. Lain-lain. So, nag-mention ang kasulatan ng Exo, nagisgot. Ah, uh, Halabi na din sa Matthew. So Matthew 5 verses uh, 21 to 22. So mo-ni siya din eh. Ako basahin mo Exo, mo ni siya. Ah, uh, sa 22 tama, so good. Mo ni ang isulti. Eh apan karon sultihan ko kamo nga nga ang masuko sa iyang isigkatawo dadun ngadto sa maghuhukom ug ang mahingalag kwanggol sa iyang isigkatawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan og bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang malagmit nga mahiagom sa kalayo sa imperno. So, ako po ang tana mga so, uh, unsa siya ka... unsa, unsa ibot bot pa nga na. Uh, hindi hingalan sa ka tao nga buang. Automatic ba nga imperno siya? Automatic ba uh, uh, mamatay siya or siya maimperno? imperno? Yung nana ba explanation? So, before ko na eh, bago mga sa mga atong balik og basa din sa Mateo Giapon sa sa verses 21 hantod sa 23 umbalik ko na pagtulunan min sa kasuko mo nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto aya pagpatay ang magpatay manubag ni ini sa ukmanan tinud siya apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadun ngadto sa maghuhukom o ang maghingalag kwanggol sa isigkatao panubag ni to sa labang hukmanan o bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katao. malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno tama siyang iso uh, wala sa hostisya mga iso kung yun anak bitaw nga yung anak lang kasimple nga imong sabton niya uh, uh, for example ikaw na ka witness ka so dun na tao nga dun na iyang ka istorya uh, siya buang sa isa ka tao kung imong sabtun, may na ba siya diha automatically yung na ba ang bot ipasabot kay what if mga egso, na nabigla lang siya nadala lang siya sa iyang emosyon unya pagkahuman niya to pagsultin niya nga buang yung sikitaw, tao, nahinomdom siya nga nasayap ko. So, grabe ang iyahang paghinulsol ng ison Uh, nangayo siya pasaylo sa tao nga mismo sa iyang gisultihan. For example, yung nana lang. So, balik ko na na. Maimperno baghapon siya? So, ina na siya, may tabo Siguro, doon ay siya ibot pa So, dili yung na ka nga uh, maimperno ang maong tao. Tungod kay, nagisigot man sa dang atong ginong isos, so, nga kung makasala ay mong isig ka tao, mangayo ganin ni mo pasaylo, pasaylo as siya. kung makasala ganin siya kanimo, pitok kay gayon, pasaylo as siya. So, nang na uh, nga, git, git, tunan, gihatagan sa tagpagtulunan sa atong gino'o, sa pagpasaylo. So muna ang ay natong timbang timbang ng mga sitwasyon din sa kasulatan kay kanisad niya pagkasulat dili pud ni sayop husto sa niya tungod kay maalamon man ang atong Ginoong Hesus kay gatagan man siya sa amahan o kanang samang uh, gahom nga na, na sa amahan di ba pero wala yung makalabaw sa amahan so gatagan siya kaalam sa Dios siya man maong kaalam sa Dios kasi sin kaysa sinugdan espiritu man sa kaalam so di ba ah uh, mauna siya dayon ah uh, mauna nga so dili yung ana ka simple ang maong linya ngayon. ison tungod kay uh, naghinulsol ang tao human niya gisulti ang maong pulong naghinulsol siya nangayo siya pasaylo na manapungutan na mahiago pa ba siya sa kalayo sa impyerno? So, arita diri sa uh, sa panultihon versus uh, mga possibility nga nita sa nanong uh, ang reaction sa tao nga uh, isultihan og bati, diba? o bati, di ba? O katong ingnan o buang sa so, money. Harita sa panultihon 12 verses 18. Mone. Ang pagpatakag sulte, makahimog lalum nga samad, sama sa espada. Mone siya. So, mone nga. Magsulte ka o ka ng sakit, hait nga pulong. Uh, BIBI, labi na maghingalan kagbuang sa misikataw. So, makahimog siya uh, makasama siya sa atong galamhan. So duot na siya sa bukog. Grabe na. Apan, ang pulong nga maalamon, makaalim sa mga samad. So, makaalim di Kung uh, botanta botan nga uh, uh, ang pulong sa Diyos, sa Diyos po, no? makaayo sa samad na to kay nagiskot man diri sa kwan for example kay duha man gud niya ang sitwasyon ani ay ang ang tawo ang hinganlan ang tawo hinganlan buang mahimong duha ang consequences mahimong maalamon siya or dili so ina niya meta ah uh, sa panultihon GS, basahon sa nako panultihon GS 12 uh, makahimog kasamok ang pagdumot so, di ba? nagdumot siya kay tungod kay uh, naka-receive siya bati nga comments, di ba? nakadawat siya pulong nga ha hait so, nasamdan ang iyang galamhan ibuto siya, misilaob siya o na makahimog kasamok ang pagdumot na nagdumot siya apan ang gugma mapasaylo sa tanang kalapasan. So, duha siya ang punto, mga isuhon. It's either ang may tabo niya, mga isuhon, uh, mayla ang usa ka tao kung unsa siya. Ang permiro, misilaob ang yang kasuko. So, may agom sa imperno. So, mo niya, ang bot na niya katong tao nga misulti buang uh, malagmit mahiagom siya sa kasuko mahiagom siya sa kasuko kay gingan lang may buang yung sige tao so katong tao hana, uh, nagdumot, nagdumot so makahimog kadaot uh, makahimog kadaot ang tao ng nagdumot no? mga nasa sa pirmiro so mahimo nga mapatay kaniya So ang naa niya, impyerno kay tungod ang gibati niya sakit man. So dili pud nga langit ang gibatik gibati pag human og sulti buang. Kay tao man siya nga dili malamon. So pagkadungog niya, nasamdan siya, nasakitan siya, uh, mibuto siya, misilaob siya, mikayo siya. So, mahitabo niya na ang tawo nga naging buang. May impyerno siya. So, ma-experience niya ang kalagot sa tao na nasamdan, di ba? Na, na, no? So, daghan kag nadungog nga mga balita, no? Nga sama niya na ang bu sa itong palibot. So, sa social media, na na siya. Daghan na. So, din na iba ni Dibunot Pistola kay nalagot lagi siya. Pero, opo to siya hingan li. Samot naghingan lang to siya. So, mo na siya, may example lang na siya. Uh, mo na, ang ikaduha, katong tao nga maalamon gisultihan sa bate apan uh, tinud, sakit sakit ayang na feel uh, samdan sa siya sama sa unan samdan sa siya apan tungod kay maalamon siya sama sa bulawan ang bulawan kun mainitan mangani natunaw siya tungod sa kainit apan nagpabilin siyang bulawan so inana siya ang tao nga maalamon bisan tuod og naka-receive siya bad comments uh, pagtonglo ni sayang uh, tao nga nagkuha niya nagdaot niya nakadawat siya kanang uh, na hingan lang siya buang so at dili niya sa kuan di juga malipa na pero nakapugong ka uh, nagpabilin kang ligon so wala ka na tandog bot na namalamon ka sa kakatao nga na mati sa pulong sa dios og nagtuman niini, malamon ka nga tawo wala ka matandog pero sakit sa siya kay wala may mali pa yan ang nang sortihan kag buang ka sakit na sa mga igsoon apan maalamon ka nga tawo tungod kay malamon ka man sa makabulawan na man ka na usab man ang imong form pero bulawan ka lang di hapon mo na may nga mo na sa ikaduhang uh, Mona, butang. So, yun na lang sa mga so, ibot pa sa bot niya, ang tao nga manghingalag buang, lagmit, mahiga, mahaag ang mga sa empire. No, tungod kay, una, labing siguro, ang katong tao nga yung isultihan, dili ito maalamon. Siyempre, kay wala man niya ang pagtulunan sa Diyos. So, tao man siya nga naminaw lang sa pulong sa Diyos, apan wala nagbuhat. So ina na ang quality siya kwan laylahi og ng level sa kwan kalagot huh? anger anger we're talking about anger ni So mo na siya Oh do na mga sitwasyon nga ina na so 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 kamo so be careful with your words mig kay mo na lay do na gisul sa karong bago no words can only be Uh, forgiven but not be forgotten so nana, -na. mahimong mapasaylo pero dili malintan sakit sakit magun eh. pero lahi na sitwasyon sa kuan malamon kay sumala pa sa dress kasulatan, sulatan yeah. nga panultihon jis balik ko na ko ah. panultihon jis dosi so mo ja apan ang gugma anay ah, maghimog kasamok ang pagdumot apan ang gugma mapasaylo sa tanang kalapasan so mo na siya uh, duha siya ang sitwasyon ngayon. so sa agi-kaingon ko na katungtao nga gisultihag buang so mahimong uh, duha ang yahang pilion duha lang ka duha lang yang pilion na it's either musila obses kasuko manimalos siya kay tungod siya hang nasakit nasakitan siya Ha, ah, mana ni silao bisya. Ni kayo siya, mana di ba? So lagmit katong nang sulti buang. Uh, mahiagom gito sa kay kalayo, di ba? So saya kaduha, di ba? Kaduha nga gisultihan kay malamon man. So nakapugong, nagpugong si ang kagalingon. Nagpasaylo, uh, nagpaubos. So nag in short nagpalabay siya so nag uh, bisan pa tuod og nasakitan siya nakahimo siya nakamanage pa siya sa ang kagalingon sa pagpakalma so ina na si so so i hope no nga uh, igson do na moy nakatunan sa kwa explanation karon about anger how to uh, manage you no know? uh, how to manage your anger no mo uh, ano nga i hope nga do na moy nakatunan nya uh, na hinaut sa ko nga ang Dios mag maghatag ka na to, o uh, kaalam o okay, kebalong agi ka niya. so so dili po na niya ihatag mga ingson kung dili so, ta mangayo so kinalan mangayo ta niya hatagan sa taniag uh, mayong panglawas o uh, ilayo, e, ilayo ta sa tanang kadaot nga mahimong magian na to so mga delikado nga mga sitwasyon yung ta ilayo ta di ba so wala ta nag uh, dili ito pataas nga unta uh, okay na sige ari mo diri so dili tay na may so so mahinaot ta nga eh, hilay uta na mga botanga katagan tag may panglawas aron makapadayon ta sa tuang pagalagad ni Kristiano so salamat kayo ning tanan og ganang hinaot ko nga do na may sabtan so bye bye see you to my next video